Salamat magkapahinga na rin tayo. Pagod na ko eh.
Tol, iatras ko mo tong kamera mo dito kay para medyo maano dyan.
Oh,
Atras ko mo to kay.
Basta wag mo lang yung patayin yung ilaw ha.
Oo, sige, sige, sige. Makakaasa ka, hindi ko to papatayin. Pero baka malubat ka, huwag mo ako sisihin.
Kailangan, ah, sige lang. Hanap lang tayo bukas. Kailangan kong... Ay, kapahinga na rin tayo. Si Tisoy oh.
Ah,
Hagop na si Tisoy.
hagop na. Ah, sige lang kay. Yan talaga. So ako matulog na rin. Ah, sobrang sakit ng katawan ko eh.
Basta dito ako sa gitna ha.
Oh, sige, sige, huwag ka mag-alala. Tigayan na.
Pero,
Tigayan tayo. Ay, hindi kita masisisi. Naramdaman mo eh. Eh ako, naramdaman ko man din pero ay, hindi ako magpapadala yan. Medyo maano yung aking fighting spirit dyan sa mga ganyan.
paborito ko. Nilapit lang siguro yung arenola ko dito.
Ha? Oh, sige.
Yung,
Kunin ko, kunin ko.
dito tol, yung arenola ko tol. Dito lang sa uluhan ko.
Suluhan mo.
Hindi lagi, hindi man kuma...
Baka matapon mo na. Maligo tayo sa ihi.
Hindi, hindi. Mag-iingat lang ako.
Yeah, sige ha, sige ha. Dito na. Ah, mamalimot ta tol. Masih malimot ta tol ha. Uy.
Ay.
Ay.
Ihi tubig naman na, dili man na ingong kuan. Wa may baho na. Ay, salamat nakatulog, nakahiga rin ako.
Ako rin. Ay, okay ayo. Okay kaayo. Ah. So mga kaidol, no, good night sa inyong lahat mga kaidol. Ah, mag-ipon muna kami ng lakas mga kaidol. Ah, pang ano sa aming nabawas na ano.
Pero, huwag ka na lang siguro matulog. Mag-usap na lang tayo ba hanggang habang
Ah. Eh, bibigay ang katawan natin dyan, tol. Kailangan magpahinga tayo. Matulog ka na. Huwag ka na mag-isip na kahit ano. Nako. Ano lang yan? Pagod lang yan.
baka makatulog na ako dito mamaya.
Ah, talikod na ako ha. Eh, baka maano, alam mo na na.
Huwag niyo siguro akong talikuran, uy. Dito lang kayo magharap sa akin.
Yun lang. Hindi ako makatulog na ano, makatihaya. Ganyan lang ano. Gusto ko ng tanday ah. Oh, laki ng mga paa ko. Sus.
Mahilig ako mga tanday.
<coughs>
Pagod.
Tol, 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 tol. May narinig ka ba, tol? Tol.
Tol! Tol! Hindi mo ba narinig, tol?
Tulog, tulog na.
Isoy, hindi mo ba narinig? May narinig ako.
Wala naman akong narinig, badan. Guni-guni mo lang yan. Oh, ano ba?
Ingay nyo, ingay nyo.
Hintayin niyo. Wala naman ako narinig.
Ay, hindi.
Tanghaling ano?
Tulog na, tulog na. Pagod lang yan.
Mag-aalauna na.
Tulog ka na, tol.
Ah.
Tol. Pagod lang yan, tol.
Takpan ko muna yung tainga ko. Ah, kailangan wala akong marinig. Ah. Ay. Dikit ako sa'yo, tol. Dikit lang ako sa'yo kay...
Oh, ge, ge. Oh, bakit? Bakit ba? Tulog na, tol, tulog na, tol.
Hindi, maingay kasi.
Para makabawi tayo sa pagod kanina. Grabe. Sakit ang katawan ko. Tulog na.
Wala ka bang napansin? Wala ka bang narinig?
Wala, wala. Pagod lang yan, tol. Pagod lang yan. Pagod lang yan, tol. Tulog tayo, tulog tayo.
Ah, paano na to? Sila lang makatulog. Ako hindi.
Soy.
Ay! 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 Ay!
Puti ba yun?
Ah! Ano ba?